So ito na mga kanoypi, yung naipon ko na naman na itlog ng aking mga Dekalb Brown. Ayan. Sampung piraso lang ulit para mabuo na naman natin yung ano, isang tray. Tapos may isa pa tayong iipunin, isang tray pa. At mabibigay ko na yung order sa akin na dalawang tray doon sa ano, sa bayan <laughs> mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, mamamasada na naman tayo as usual. At nandito na si Mia, pinapainit ko na lang yung kanyang makina. Ayan. Malinis pa naman siya mga kanoypi. At nandyan yung bumper niya sa gilid. Ayan, nagalaw mga kanoypi oh. Pag may pera tayo, papapalitan ko na lang ng bago yan. Mas maliit. Ayan. Kasi ilang beses na yung nayupi mga kanoypi. Dito pa. Nayupi dito eh. Palitan na lang natin sa susunod. So ngayon, labas na tayo mga kanoypi. Anong oras na? Tinanghali ako ng labas kasi nga in-upload ko pa yung video ko kahapon, yung pagkuha ko ng bigas sa Umingan. Ayan. Sana makahabol pa rin tayo. Anong oras na mga kanoypi? six thirty na ata. So tara, para makarami tayo agad. At mamaya pupunta pa ako ng panel ko, magbabayad ng bills, pati doon sa ano, sa wifi namin. Alright, let's go! Punta muna tayo ng panel ko mga kanoypi. Papanambaran ko muna yung ano, yung resibo ko. Ayan mga kanoypi, number thirty-eight. Ayan, tayo na mga kanoypi. thirty-one to forty. thirty-eight ako eh. Ayan mga kanoypi, nakabayad na tayo. Anong oras na? Alas otso na. Wala na. Tinanghali na tayo ah.
Sana makahabol pa. Ayan mga kanoypi, may buenamano na tayo. Ngayon pa lang tayo makakapag-buenamano. Ayan si Ante. Saan tayo, Ante?
Sa San Vicente, fifty.
Ah, sige.
Kay ano, kay
San Vicente, Daya.
Mm, Daya. Tuturo ko.
Sige.
Sige ko na.
Eh,
Lagpasan mo na.
nalagpasan nyo na.
May barya ka?
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng fifty pesos doon. Hinatid natin si Ante dito sa San Vicente. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Kakain muna ako. Anong oras na? nine thirty na. Isa pa lang yung naging pasahero natin. Naabot kasi tayo ng anong oras doon sa ano, sa panel ko kanina, nagbayad. Ito, bumili na ako ng ulam namin. Uh, bupis, dalawang bupis, isang ano, isang dinuguan. Yan na yung pananghalian naming ulam mga kanoypi. So nandito na mga kanoypi. Nagpakain na tayo ng aking mga alagang manok. Uh, pinunta ko na dito yung ano, mga Dekalb Brown at Rhode Island. Bale yung isang Dekalb Brown, uh, Dekalb Brown ko mga kanoypi, eh, matamlay. May sakit. Ilalagay natin doon mamaya sa labas. Isolate natin na para hindi mahawa yung ibang manok ko. Yan, binigyan na natin sila ng ano, pagkain na Bio two. At uh, binigyan ko na rin ng pagkain itong mga Dekalb White mga kanoypi. Ayan. Doon na tayo sa ano, sa mga breeder. Breeder at mga nangingitlog na Dekalb Brown. Ayan, buksan na natin to para dito na sila pumisto ulit.
Bali, sinabihan ko na si Rinyan na mga kanoypi na tuwing hapon, yung mga, mga nangingitlog na to, na mga decal brown natin, ipunta niya dito sa kulungan na to. At yung mga maliliit, lalagay niya rin dito sa gitnang kulungan. Kada umaga lang mga kanoypi yung ano, nakakalabas yung mga maliliit na yan dyan sa ano, sa may decal white. Alright. Papakain na tayo sa kanila. So kahapon hindi ako nakakuha ng itlog dito. At ilan lang yung itlog nila ngayon, oh. two, four, six, eight, nine. two, four, six, eight, ten pala mga kanoypi. Ayan. dose lahat. Ayan. Naka dose tayo ngayon. Oh, wala na kayong pagkain dyan ah. Ito, dadagdagan natin yung pagkain nyo ngayon. Kain na kayo ng kain ah, para mangitlog kayo ng marami. Ayan. Kumakain na sila mga kanoypi. Kunin na natin tong itlog na to. two, four, six, eight, ten. Unsi lang pala. Ayan. two, four, six, eight, ten, eleven. eleven lang pala mga kanoypi. Pick egg yung nabilang ko isa kanina. Ayan, kumakain na sila. So ito na mga kanoypi yung naipon ko na naman na itlog ng aking mga decal brown. Ayan. Sampung piraso lang ulit para mabuo na naman natin yung ano, isang tray. Tapos may isa pa tayong iipunin, isang tray pa. At mabibigay ko na yung order sa akin na dalawang tray doon sa ano, sa bayan <laughs> mga kanoypi. No. Kunti na lang to. Ah, saglitan lang yan na mangitlog, maibibigay na natin, no, mga kanoypi. Tapos na tayong ano, nagpakain, nagpalit ng inumin ng aking mga manok. Pero may isa tayong manok dito na ano, na decal brown, yung kanina na Matamlay mga kanoypi, may sipon. So, inaisolate ko muna dito. Ayan o. Ayan. Diyan muna siya sa ano, sa kulungan na yan. Kumakain naman na. Bale yung tubig niya pala, ah, nilagyan ko ng ano, ng inumin niyang Clorox mga kanoypi. Tama kayo sa narinig niyo, Clorox yung ano, yung nilagay ko sa tubig niya. Bali pinatakan ko lang ng ilang patak mga kanoypi yung tubig niya para maano yung sipon, yung pagtamlay niya, may balik yung ulit na sigla ng manok na yon. Ganon din yung ano, yung nilagay ko doon kahapon na tubigan nila. Bali pinatakan ko rin ng Clorox. Ayan. Yung isang tubigan doon, yun yung nilagay ko. Ngayon, ano, iba na yung inumin nila doon. Uh, Bitmin Pro yung tubig nila ngayon, vitamins. Pero yon, uh, pinata yung Clorox pa rin mga kanoypi. Nagpatak lang ako ng ilang patak. Bali yung gagamitin yung Clorox mga kanoypi sa mga may sipon, may halak. Ah, ganitong Clorox mga kanoypi. Ayan, yung original. Ayan. So akala ko dati, tawag nun, hindi siya effective. Pero effective pala mga kanoypi. Marami na rin akong napanood sa YouTube na ganun yung gamit nila eh. Kaya sinubukan ko rin. Bale yung ano, yung nagturo din sa akin yan, yung pinuntahan ko dun sa ano, sa San Jacinto. Yung pagbibilan sana natin ng ano, ng Decal Brown. Ganun yung tinuro sa akin na ano, na Clorox daw talaga yung pantanggal sa ano, may sipon at may halak na manok. Effective yon mga kanoypi. Yun din yung gamit ko na eh. Hindi na ako bumibili ng ano, ng Premoxil. Yan. Matagal nila ano na magamot pag ganon. Ayun, patakan mo lang konti yung tubig nila, ayos na. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo.
Ato, ato. Nasa, lagi na to. Lugar ko sa balin.
<laughs> Thank you.
One six two.
one six eight, antay. Wen, antay. Tayo, madam. Ay, may pasahero tayo sa kabila, mga kanoypi.
San Vicente di Bayabas Street.
Ah, sige.
Likod kita.
Bayabas Street. Pasok pa. Thank you. Ayan, mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin. Kumita naman tayo ng one hundred pesos. Alright. Pre! Anong balita, pre? Walang pasaheros, pre. Matumal.
Awan. Pila tayo, pila. Do, sir. Top.
Wala ka nagsabli Taiwan ay.
Ah, anong sir?
Follower ko lagi din.
Bagta dapat na bakbate. Sir.
Shout out, Kanoypi.
Ah, sir.
Sige.
Thank you, sir. Thank you. <laughs> Ayan, nakachamba tayo.
Ay, sa ano?
Kita yung madam.
Yung sa kwan, kuya, tapat ng Lyceum sa Green Nature Emission Test.
Ajay, Bang Erwin.
Ay?
Dito, madam. Ano pa masahit niyo, madam?
fifty.
Okay.
Thank you.
Thank you. Ayan, kumita tayo ng fifty pesos, mga kanoypi. Buti na lang na <laughs> nakita ko agad dun sa paradahan kanina. At shoutout nga pala mga kanoypi sa ano, sa nakakilala sa akin kanina sa paradahan. Yung humingi ng sticker. Pasensya sir, hindi ko na tanong agad yung pangalan nyo. Comment na lang kayo sa ito sa ano sa video ko na to para ma-shoutout ko kayo next na magsha-shoutout tayo, no? Thank you, thank you so much, sir. Ayan, pangatlo na naman sa pila mga kanoypi.
Tayo, ko lang. E G L. Antay. Ilalako tan na. Ilalako tan. At tagam datin na tan eh. Damo kay motor na.
Kaya anak ko nasagot na ita.
<laughs> Thank you, antay.
Pupupok lang nila.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si ante. Kumita naman tayo doon ng sixty pesos. Saan kayo bababa, madam?
Ay,
Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero nating dalawa. Kumita tayo doon ng forty. Bumili na ako ng panggabihan namin mga kanoypi. Ayan. Bunlis bangus. Halagang one thirty. Tapos karne ng manok. At dahon ng ampalaya mga kanoypi. Ayan. Ito, ulam nila misis yan. Pananghalian nila bukas. At may pupuntahan kasi ako mga kanoypi. Kaya bumili na ako ng ulam nila. Uwi na tayo mga kanoypi. Ayusin ko pa yung motor ko eh. Ayan mga kanoypi. Nakagarahe na si Mia. Dito na ako sa bahay. So, nandito yung anak ko eh. Hello baby ka. Hello baby Maika. No. Ay.
Hello, baby ka. Ay.
Maliliit na. <laughs>
Saan yung tet? Saan yung tet? Hello, hello. Ayan, nandito na ako sa bahay mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta, sa panunood, sa no skip ads sa ginagawa nyo. At sa mga susunod na araw na lang yung ano, yung shoutout natin, no. Just comment below lang mga kanoypi kung gusto nyo magpa-shoutout para ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. Okay? Uh, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.